Ngayong mainit po ang panahon, swak sa ating mga kababayan ng mga prutas na kadalasang ginagawang fruit shake, fruit juice at ice candy. Pero saan kaya makakabili ng mga sariwa at abot kayang mga prutas? Alamin natin mula kay Bernard Ferrer. Live, Bernard!
Dayan, bukas na ang Kadiwa store dito sa Department of Agriculture kung saan itinitinda ang mga sariwa at abot kaya prutas na hinahanap ng ating mga kababayan ngayong mainit ang panahon. Maaring mabili ang mangga na 100 pesos per kilo, melon na 80 pesos per kilo, pakwan na 45 pesos per kilo, lemon na 50 pesos ang tatlong piraso at suha na 110 pesos per kilo. Kadalasan itong ginagawang shake, fruit juice, ice candy at marami pang iba. Patok din ang mangga na maagang pinilahan ng mga mamimili. Nagmula pa sa Bataan ang mga sariwang mangga.
Panapanahon ng mangga, lalo na pagka ang mabibili nyo ay Bataan, matamis.
Ah, kakainin namin sa bahay, i-shake namin. Oo, masarap siyang ano, eh, shake. Oo, tama-tama sa ano, tag-init.
Maliban sa mga prutas, may mga tinapang Bataan din na mabibili ng 100 pesos ang 1/4. Hindi rin mawawala ang mga sariwang gulay. Bukas ang Kadiwa stall dito sa DA mula Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dayan, back to normal na ang traffic dito sa Elliptical Road sa Quezon City, lalo't may pasok na sa trabaho at eskwelahan. May bahagyang pagbabagal ang mga sakyan pero umuusad pa naman ito. Paalala sa ating mga motorista ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.